Aries, Pisces ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, red at pink. Number 26, number 12, at number 9. Kahulugan. Ang mga kulay na red at pink ay nagpapahiwatig ng lakas ng loob at positibong emosyon. Ang red ay sumisimbolo ng passion at tapang, habang ang pink ay nagbibigay ng balanse at pagmamahal. Ang mga numero number 26, number 12, at number 9 ay nagpapakita ng potensyal sa mga gawain at tagumpay sa mga adhikain mo ngayon. Maghanda sa pagbuo ng matibay na pundasyon para sa iyong mga layunin. Taurus, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, white at green. Number 11, number 30, at number 29. Kahulugan. Ang kulay white ay sumisimbolo ng kaliwanagan at kapayapaan, habang ang green ay nagbibigay ng kasaganaan at balanse sa iyong buhay. Ang mga numero number 11, number 30, at number 29 ay may dalang swerte sa aspetong pinansyal at relasyon. Maaaring makatanggap ka ng suporta mula sa mga malalapit sa iyo, kaya pahalagahan ang mga taong nagbibigay ng tulong. Gemini, Virgo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, yellow at red. Number 13, number 9, at number 40. Kahulugan. Ang yellow ay nagdadala ng kaligayahan at enerhiya, habang ang red ay nagbibigay ng inspirasyon at tapang. Ang mga numero number 13, number 9, at number 40 ay nagsasabi ng pagsulong sa career at personal na ambisyon. Manatiling matatag at magtiwala sa sarili para makamit ang tagumpay. Cancer, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, yellow at blue number 10, number 32, at number 28.
Kahulugan. Ang yellow ay nagdadala ng kasiglahan, habang ang blue ay simbolo ng katahimikan at kumpiyansa. Ang mga numero number 10, number 32, at number 28 ay magpapakita ng oportunidad sa trabaho o negosyo. Pahalagahan ang mga pagkakataon at maging bukas sa bagong ideya. Leo, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, pink at green. Number 10, number 24, at number 5. Kahulugan. Ang pink ay nagpapahayag ng pagmamahal, at ang green ay nagbibigay ng kasaganaan. Ang mga numero number 10, number 24, at number 5 ay nagpapakita ng tagumpay sa komunikasyon at relasyon. Magiging mabunga ang pakikitungo sa iba, kaya't gamitin ang pagkakataong ito para magtulungan. Virgo, Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, green at white. Number 11, number 30, at number 19. Kahulugan. Ang green ay sumisimbolo ng kaunlaran at kalusugan, habang ang white ay nagdadala ng kaliwanagan at kapayapaan. Ang mga numero number 11, number 30, at number 19 ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa kalusugan at relasyon. Magkaroon ng disiplina sa sarili upang mapanatili ang balanse sa iyong buhay. Libra, Pisces ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, white at silver. Number 20, number 21, at number 18. Kahulugan. Ang white at silver ay nagdadala ng kaliwanagan at swerte sa pinansyal na aspeto. Ang mga numero number 20, number 21, at number 18 ay nagpapahiwatig ng pagpapabuti sa iyong karera. Maging maingat sa pagdedesisyon at gamitin ang iyong intuition. Scorpio, Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, pink at yellow. Number 10, number 31, at number 15. Kahulugan. Ang pink ay nagdadala ng pagmamahal, habang ang yellow ay nagbibigay ng sigla.
Ang mga numero number 10, number 31, at number 15 ay nagbibigay ng indikasyon na magtatagumpay ka sa mga planong sinimulan. Manatiling positibo sa bawat pagsubok. Sagittarius, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, red at gold. Number 15, number 20, at number 31. Kahulugan. Ang red at gold ay sumisimbolo ng kasaganaan at tagumpay. Ang mga numero number 15, number 20, at number 31 ay nagbibigay ng inspirasyon upang ipagpatuloy ang pagsisikap. Panatilihin ang iyong determinasyon at ikaw ay magtatagumpay. Capricorn, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, blue at red. Number 11, number 25, at number 18. Kahulugan. Ang blue ay nagdadala ng kapayapaan, habang ang red ay nagbibigay ng lakas. Ang mga numero number 11, number 25, at number 18 ay nagpapakita ng potensyal para sa tagumpay sa negosyo at relasyon. Maging bukas sa pagbabago. Aquarius, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, blue at yellow. Number 21, number 29, at number 15. Kahulugan. Ang blue ay simbolo ng tiwala at katiyakan, habang ang yellow ay nagbibigay ng sigla. Ang mga numero number 21, number 29, at number 15 ay nagdadala ng positibong pagbabago. Pagtuunan ng pansin ang mga bagong oportunidad. Pisces, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, blue at red. Number 21, number 30, at number 33. Kahulugan. Ang blue ay nagdadala ng kapayapaan, habang ang red ay nagbibigay ng inspirasyon. Ang mga numero number 21, number 30, at number 33 ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa relasyon at trabaho. Maging bukas sa mga bagong ideya.